Ang kantutay ay may scientific name na Lantana camara at stinkgrass naman sa Ingles. Hello mga higala, ang ating video ngayon ay tungkol sa kantutay, kung ano ang mga benepisyong makukuha natin dito. Ang kantutay o lantana ay isang mababang halaman na karaniwang tumutubo sa bakanteng lote at mga damuhan, ngunit minsan, ito rin ay nakikita bilang halamang ornamental sa mga parke, plaza, at mga gilid-gilid ng kalsada. Ito ay may mabalahibong dahon at may makulay na bulaklak na may matapang na amoy. Sa ibang lugar, ito ay tinuturing na ligaw na damo. Narito ang iba't ibang bahagi ng halamang kantutay na maaaring makuhanan ng maraming uri ng kemikal at sustansya na maaaring may benepisyo sa kalusugan. Isa. Dahon. Ang dahon ay may taglay na volatile oil na lantanol. Mayroon di itong bicyclic terpene at I D phellandrene. Ang dahon ay madalas din gamitin sa paggagamot sa pamamagitan ng paglaga dito at pagpapainom sa may sakit. Ginagamit din itong pantapal sa ilang kondisyon sa katawan, pinapahiran lamang ng langis at tinatapat sa apoy bago ipantapal. Maaari din naman dikdikan ang dahon at agad na ipantapal sa kondisyon sa balat. Dalawa. Balat. Ang balat ng kahoy ay makukuhanan ng lantanine. Ang balat ng kahoy ay ginagamit naman ang mga sanga ng kantutay sa pamamagitan ng paglaga nito na maaaring isama pa sa mga pinakuloang dahon. Ito ay maaaring inumin upang makagamot. Tatlo. Ugat. Ang ugat ay may mataas na level ng oleanolic acid. Ang ugat ng kantutay ay karaniwang nilalaga at ginagamit sa panggamot. Minsan, ito ay pinatuyo muna bago pakuluan. Narito naman ang sampung mga sakit na maaaring gamutin ng kantutay. Isa. Tuberculosis. Ang pinatuyong bulaklak ng kantutay ay maaaring ilaga at ipainom sa taong may T B na parang tsaa. Dalawa. Tetano. Ang impeksyon ng tetano ay maaaring maibsan ng pag-inom sa pinaglagaan ng mga dahon at sanga ng halamang kantutay. Tatlo. Lagnat. Mabisa sa pagpapababa ng lagnat ang pag-inom sa pinaglagaan ng balat ng kahoy ng kantutay. Maaari din ang pinaglagaan ng dahon at bulaklak at pag-inom dito na parang tsaa. Apat. Kagat ng ahas. Pinakuluan ang dahon ng kantutay upang ipainom sa taong nakagat ng ahas. Ang sapal ng dahon na ginagamit sa paglalaga ay pinangtatapal naman sa sugat ng pagkakakagat ng ahas. Lima. Pananakit ng ngipin. Ang pinaglagaan ng bagong pitas na ugat ng kantutay ay maaaring ipangmumog ng taong dumadanas ng pananakit ng ngipin. Anim. Dermatitis. Ipinangpahid naman sa apektadong balat ang dinikdik na dahon at sanga ng kantutay. Pito. Mga sugat. Nakakatulong naman ang pinaglagaan ng dahon ng kantutay sa mabilis na paggaling ng mga sugat. Ito ay pinanghuhugas lamang sa apektadong bahagi ng katawan.
Walo. Malaria. Nakakatulong din ang pag-inom ng pinaglagaan ng dahon at ugat ng kantutay sa kondisyon ng malaria. Siyam. Rayuman. Ang pananakit ng mga kasukasuan ay maaaring mapaginhawa ng pagtatapal ng dahon ng kantutay na pinapahiran ng langis at tinatapat sa apoy, makatutulong din ang pag-inom sa pinaglagaan ng dahon. Sampu. Trangkaso. Maaaring gamitin ang bagong pitas na ugat ng kantutay o kaya ay pinatuyong ugat sa paglalaga at saka ipapainom sa taong may trangkaso. Disclaimer lang, ang mga halamang gamot ay maaaring makatulong sa iba't ibang karamdaman, subalit marami dito ay wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguruhan. Hindi makapagbigay ang pinagkukunan ko nito ng katiyakan na ang mga ito ay epektibo sapagkat ang epekto ng mga halamang gamot ay maaaring gumana sa ilan ngunit sa iba ay maaaring hindi naman gumana. Gaya ng ibang gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom ng mga halamang gamot sa inyong doktor. Kung nagugustuhan nyo ang videong ito, please subscribe, like, share. Thanks for watching. God bless.